Hello mga suki, mga mare, ayan, ipiplex ko lang sa inyo kung gaano ba karami at kung ano-ano ba ang pinamili ko sa halagang 23,000 pesos. At ayan na nga, bumili pala ako nitong isang sakong kala dahil sobrang mabintang mabinta talaga ito sa akin. Madali talaga itong maubos, itong violet. Mayroon naman akong kala na kulay pink pero hindi talaga siya mabinta. At ayan na nga, bali yan pala mga mare, mga suki ay 100 grams. Yan po. At yung isang sako naman ay itong kala din ito siya. Ito ay 400 grams. At ayan na, akala ko nakabukas na dahil tinali na nila. Yun pala ay saradong sarado pala yung lagayan. Bali, bumili pala ako nung nakaraan nung namili ako. Marami din yun binili ko. 12 na piraso. Kaya lang ang bilis na ubos. Ang daming naghahanap kaya sabi ko bibili talaga ako ng isang sako. At ayan na nga ang unang box. Titingnan natin kung anong laman dito sa mga box na to. At yan pala ang unang box ay ito'y mga Downy powder din na sabon at sa ilalim naman ay mga Zonrox. At ayan naman yung pangalawang box, maliit lang ito siya. Ito pala ay mga cotton at saka mga whopper din. Ayan, pinaghalo nila dahil magaan lang naman ito. At sumunod naman yung pangatlong box natin. Tingnan natin kung ano ang laman. Ah, puro pala ito yung mga biskwit ang laman nito mga mare dahil wala na pala akong biskwit. At isang box naman na pang-apat ay, ayan, tingnan natin mga biskwit din dyan mga mare. At saka itong whopper, mabinta kasi yan sa akin mga mare. Sa ilalim pala ay may halong mga candy. Ayan. Saka may halong pansit kanto na kapiranggot lang. At sumunod ang panglimang box. Ito pala ay mga Magic Sarap. Sa ilalim nito ay mga kape, Milo, Energen at mga gatas. At ayan na nga mga mare sa ilalim. Puro yan mga kape sa ilalim. At ito naman yung pang-anim na box. Puro pala ito mga pansit canton. Ayan, puro pansit canton yan sa ilalim. Konti lang yung Lucky Me ko dyan. Parang Nissin lang yata ang nabili ko. At ito naman yung pangpitong box ay puro naman to mga katol. At saka sa ilalim may halo din na Downy. At saka mga sabon-sabon din yan sa ilalim. At ayan, may diaper ako, mga chichirya. At ito naman yung pang pito yata to o walo na box. Ayan, pang pito. Ayan, sa ilalim naman ay puro naman mga, ayan, mga pakpak na tuyo, ketchup at suka. At sa ilalim ay puro talaga yan mga dilata at saka may konting chichirya. At ayan na nga mga suki.